Good day, Pinay Mommies! I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. And for today's video po, pag-uusapan natin ang ubo at sipon sa 2 month old below na baby. Dapat alam niyo po ito para sa mga first-time mommy dahil marami pong inuubo at sipon sa mga ganitong edad. There are 5 things na kailangan malaman po ninyo kapag inubo or sipon si baby. Bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga content, pedia tips, parenting tips, gabay po sa pag-aalaga sa inyong baby, please subscribe to our channel. So first thing that you should know when your baby who is a 2 month old below is check up po agad, no? Sinipon ngayon si baby, check up agad yan. Huwag mo nang papaubutin bukas. So bakit? Dahil madaling maging ubo yon. Kasi yung mga ganitong kaliit na baby, hindi sila marunong mag-blow. So naiipon po yung sipon nila sa kanilang ilong. Tapos nakahiga sila, mapupunta lang yon sa throat. Na kaya agad sila nagkakaroon ng pulmonya. Okay? Magiging ubo and then may ipon sa throat yung sipon hanggang masasabid na sila sa sarili nilang plema. Kaya sila nagkakaroon ng pulmonya. Kaya pag dinala na yan sa clinic or dinala na sa emergency room, swerte kung hindi pa siya hirap huminga, pero ina-advise ko agad yan ma-admit dahil sigurado ako yung plema napunta na yan sa baga at kailangan agad-agad may antibiotics. At yung antibiotics na ito, idadaan po yan sa swero. Hindi kailangan na oral antibiotics kasi baka hindi mag-work. Number 2, kapag inubo or sipon si baby, ganito yung edad, 2 months and below, bawal ang mucolytics. No, ano po ba yung mga mucolytics? Ito yung pampaluwag ng plema, no? Like for example, ambroxol or yung mga acetylcysteine, yung mga binibigay sa bata, no, para sa plema. So, bawal. Hindi pa po sila, or hindi nila kayang mag-expectorate. Hindi nila kayang ilabas yung plema nila. So, ano ang ginagawa natin? Ano ang binibigay natin para makatulong lang sa plema nila? Is pausok. So, mucolytics, hindi pa pwede. Actually, ang 2 years old below, hindi pa po tayo nagbibigay ng mucolytics. Number 3, na kailangan nyo malaman kapag inuubo or sipon si baby, 2 months old below, agad-agad antibiotics na po ang mga yan. Kaya mapapansin nyo, kapag dinala nyo si baby sa pedia or kahit sa general doctor, ganyang edad, inuubo sipon, mapapansin nyo, merong antibiotics agad yan. Which is tama naman. Dahil nga, ang most common cause na ubo, ang most common cause na nagko-cause ng ubo kay baby is bacterial. Unlike sa mga toddler, virus. So, pwedeng self-limiting lang, pwedeng kahit supportive treatment lang, kahit para lang sa ubo, tsaka sa plema or sa lagnat, kahit walang antibiotics. Pero sa mga ganito kaliit na baby, 2 months old and below, antibiotics po tayo agad. Kaya naman kung meron na siyang signs ng pneumonia, hirap huminga, no? Matamlay, hindi dumedede, malalim ang paghinga, mas maganda yung antibiotics idadaan sa swero. Number 4, na kailangan nyong malaman, mamis, pag inubo or sipon si baby, newborn yan or 2 month old, admit po agad yan. So kapag may pumupunta sa ER, 1 month or 2 month, 1 day cough or yeah, 1 day cough, ina-advise agad ma-admit yan. Dahil kapag hindi po siya na-admit at hindi nabigyan ng gamot agad, pulmonya po agad ito. At pwede pa po maging high risk. Sila yung mga natutubuan. Kaya might as well, dalhin agad sa ER, ipa-admit na po ang inyong babies. 5 na kailangan po ninyong malaman. Ito para sa mga mommies na nagkaroon na ng pulmonya yung mga baby nila. Tapos ang tatanong po nila sa akin is, magkakaroon pa po ba ulit ng pulmonya? Meron pa po ba siyang chance na magka-pulmonya? Possible po. Yun ay kung mahina na naman ang resistensya niya, meron na namang risk na katulad ng exposure sa sigarilyo, exposure sa mga usok, or na-expose siya sa mga kalaro niya na inuubo din, tapos mahina yung resistensya niya, of course magkakapulmonya po siya ulit. Hindi naman vaccine yung pulmonya para hindi siya magkapulmonya ulit. Para siguro sinabi niya na nagkabulutong na siya, hindi na siya magkakabulutong. Hindi, marami pong cause ang pulmonya. Hindi lang siya isang bakterya. Pero ang pinaka-common cause ng bacterial pneumonia is yung pneumococcal. So, mas maganda mabakunahan siya ng pneumococcal vaccine. Kaya tayo nagbibigay ng ganito sa center. Tapos meron pang booster, di ba? Yung every 5 years, yun po yung tig 5,000 sa mga clinic. Kung nakatulong po sa inyo to, please like, share, and subscribe to our channel. Thank you!